Hello guys! Going to Mainit po kami guys. Ito yung brother ko, ang kanyang bao. So, sumabay ako papunta siyang Surigao, magpa-change oil. Kaya ito naman, habang ako'y naka-video sa viewing ng going to Mainit, ito napakaganda ng sunset ng tsaka malamig ang simoy ng hangin kapag nasa probinsya ka guys. Kaya let's watch my video. Hello guys, after namin sumakay sa bao ng brother ko, andito ko nag-video ng mga gulay, sariwang-sariwa galing probinsya ito guys. Medyo same din ang price galing sa Maynila. Kaya ito, habang ako'y naka-video, please support my video guys. Ito guys, ah, natatawa kasi ako dito sa tindero guys. Hindi siya pumayag ng five kay gusto five. Ay, hindi siya pumayag ng five. five ang gusto niya. Kaya guys, thank you for watching.
Å, det, å, det var helt forferdelig.
Saan po yan guys? Ito, one hundred lang ang tapok nito guys. Kaya ang sarap guys. Pero ito lang yung natirang saang. Kaya bumili naman ako dahil natuwa ako sa mga saang. Ganyan pala kapag buhay ang saang. Kulay green siya guys. Kaya ito, ang daming mga seaweeds. Halagang twenty pesos lang ang tapok at saka yung saang, sandaan. Napakamura lang talaga ang seafood sa probinsya guys, no? Hello guys, pauwi na ako ng galing Mainit. Namalengke kasi ako guys. Ito, kanina kasabay ko yung brother ko. Ngayon, solo flight yung pag-uwi ko kasi nga pakyawan yung tricycle. So, pinakyaw ko na lang si kuya pauwi ng Matinao. Ito nga guys, Solo flight lang na pasahero. Ito, lubak-lubak kasi yung daanan guys. Ayan. Mahirap pala mag, mag-tricycle kapag nagmamadali guys. Ito, lubak-lubak. Kaya ito naman si mamang driver. Matanda na po siya. Kaya pumayag naman siyang fifty pesos lang ang pamasahe guys. Kaya thank you for watching guys.